Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aba Ginoong Maria, inang matapang na tumayo sa paanan ng krus ni Jesus. Ibinigay kami ni Jesus sa iyong pagkalinga. Tulungan niyo po kaming matanggap ang makalangit na biyayang bunga ng paghahandog ni Kristo ng kanyang sarili na naganap sa krus. Patatagin po ninyo ang aming loob upang maipaglaban at maipagtanggol ang ipinagkaloob sa aming biyaya ng kalayaan, lakas, karunungan, dangal, at buhay nang sa gayon, kasama mo aming ina, kami laging magpasalamat at mabuhay na may pusong laging nagpupuri sa iyong anak na si Kristong aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.